Isipin ang isang panahon kung saan ang mga monarka ay sinasamba bilang mga Diyos, habang ang mga bihag ay nagtaas ng mga lungsod ng napakalaking sukat sa ilalim ng walang awa na araw, at sa loob ng mga ginintuang santuwaryo ay naganap ang mga mistikal na seremonya. May isang imperyo na napakaringal na nangahas itong harapin ang banal at nagdusa ng malubhang kahihinatnan para sa kapangahasan nito. Ang Ehipto ay isang tanawin ng kasaganaan at katigasan kung saan ang mga piling tao ay nagtamasa ng buhay na may mga pribilehiyo kabaligtaran sa mabibigat na pasanin na dinadala ng mga aliping Hebreo na hinagupit upang itayo ang mga pharaonic na lungsod. Sa mga sagradong presinto, malayang dumaloy ang alak at isinagawa ang mga mapanuksong sayaw, habang ang mga handog ay sinusunog sa mga Diyos na may mga katangiang hayop. At mayroong isang maliit na kilalang katotohanan. Ang mga Ehipsyo ay nagsagawa ng mga sakripisyo ng tao upang matiyak ang kanilang paglalakbay sa kabilang buhay, at ang mga pari ay nag-alay ng kanilang sarili sa mga sagradong ritual. Kahit na ang pang-araw-araw na tinapay, dahil sa buhangin sa kwarta, ay nagdulot ng pinsala sa mga ngipin. Sa matinding pagsisid na ito, sisimulan natin ang isang temporal na paglalakbay upang matuklasan ang katotohanan ng Ehipto na inilarawan sa Bibliya. Ano kaya ang pang-araw-araw na buhay ng isang ordinaryong mamamayang Egyptian? Ano ang kanilang mga hanap buhay, kanilang dieta, at paano nabuo ang lipunan? Pangunahin, ano ang dinamika sa pagitan ng mga Ehipsyo at mga Hebreo? Humanda ka, dahil ang ibubunyag ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa mga ulat ng Bibliya. Magkomento sa ibaba kung saan ka nanonood at sabay-sabay nating tuklasin kung ano ang biblical na Egypt. Kapag naiisip natin ang Egypt sa salaysay ng Bibliya, ang mga monumental na pyramid, ang napakalawak na mga templo at ang nakakapasong disyerto ay agad na naiisip. Gayunpaman, maaari ba talaga nating isipin ang kakanyahan ng imperyong ito? Ang biblical na Ehipto ay hindi lamang isang teritoryo ng mga pharaoh at marangyang mga palasyo, ngunit isang sibilisasyong may estratehikong kinalalagyan na umunlad salamat sa Nile, ang pinakamahabang ilog sa planeta. Ang posisyon nito sa hilagang silangan ng Afrika ay ginawa itong isa sa mga pinakamaimpluwensyang kaharian noong unang panahon na may kapangyarihan na umaabot sa malalayong distansya.
Gayunpaman, ang Ehipto noong panahon ni Joseph ay hindi kapareho ng kay Moises o sa kung saan tinatanggap ang banal na pamilya sa Bagong Tipan dahil sa iba't ibang yugto at domain na pinagdaanan nito sa paglipas ng mga siglo. Sa Lumang Tipan, ang Egypt ay pinamumunuan ng mga pharaoh na may ganap na kapangyarihan at suportado ng isang mahusay na istrukturang ekonomiya ng agrikultura. Ang Nile ay mahalaga. Ang taunang pagbaha nito ay nagpayaman sa lupa na tinitiyak ang saganang ani. Nasa panahon na ng Bagong Tipan, ang Ehipto ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Romano na nagdala ng makabuluhang pagbabago sa kultura at administratibo. Gayunpaman, ang disyerto at malupit na panahon ay nanatiling palaging mga hadlang. Hindi tulad ng maraming iba pang mga rehiyon, ang Ehipto ay halos walang natanggap na ulan at ang buhay ay umiikot sa Nile. Kung wala ito, magiging imposible ang kaligtasan. Naimpluwensyahan pa ng matinding init ang pananamit kung saan ang linen ang mas piniling tela para sa liwanag nito at kakayahang maibsan ang mainit na klima. Ang isang kakaibang detalye ay ang mga taga-Ehipto ay gumamit ng mga mabangong langis sa kanilang mga mata, hindi lamang upang moisturize ang balat, kundi pati na rin upang maitaboy ang mga insekto. Ang mga Hebreo na gumugol ng maraming siglo bilang mga alipin sa Ehipto ay nakaranas ng mahirap na katotohanang ito ng malapitan. Habang ang mga Ehipsyo ay naninirahan sa mga bahay na gawa sa putik, ang mga alipin ay kadalasang napipilitang manirahan sa mga delikadong silungan. Ito ay humahantong sa amin upang tanungin kung ano ang naging buhay ng mga tao sa loob ng masalimuot na lipunang ito. Paano inorganisa ang mga Egyptian? Paano gumagana ang trabaho, ekonomiya at panlipunang hierarchy sa biblical na Egypt? Magugulat kang matuklasan na ang mga kababaihan ay may higit na autonomiya kaysa sa maraming iba pang mga sibilisasyon noong panahong iyon. Ang Ehipto ay parehong pang-agrikultura at komersyal na kapangyarihan. Ang matabang lupa, taon-taon na na-renew sa pamamagitan ng tubig ng Nile, pinapayagan ang paglilinang ng trigo, barley, flax at papyrus. Ang labis na agrikultura ay nagsilbing pagkain sa populasyon.
pagbabayad ng mga manggagawa at pagpapanatili ng yaman ng imperyo. Gayunpaman, ang kaunlaran na ito ay hindi pangkalahatan. Ang sistemang pang-ekonomiya ay nakasalalay sa isang matibay na istrukturang panlipunan at mataas na buwis. Ang mga magsasaka ay walang humpay na nagtrabaho na iniaabot ang bahagi ng kanilang mga ani sa estado. Ang mga artisano ay lumikha ng mga alahas, keramika at marangyang kasangkapan para sa maharlika. Ang mga mangangalakal ay nakipagsapalaran sa disyerto na nagdadala ng mga pampalasa at kakaibang kalakal. Sa tuktok ng lahat ay ang Pharaoh na itinuturing na isang banal na pagkakatawang tao na may ganap na kontrol sa hukbo, relihiyon at ekonomiya. Ngunit saan matatagpuan ang mga Hebreo sa social pyramid na ito? Ipinahihiwatig ng Bibliya na sila ay inalipin at napilitang gumawa ng napakalaking mga proyekto habang ang mga ordinaryong Ehipsyo ay may mga karapatan at maaaring bumangon sa lipunan. Ang mga aliping Hebreo sa kabaligtaran ay walang pagpipilian. Ang kanyang mga araw ay masipag na trabaho at pagpapasakop. Kapansin-pansin, ang mga kababaihan sa Ehipto ay nagtamasa ng higit na kalayaan kaysa sa iba pang sinaunang lipunan. Maaari silang kumilos bilang mga mangangalakal, eskriba at maging mga pinuno na may ilang nakakamit na katayuan ng Pharaoh tulad ng kilalang Hatshepsut. Gayunpaman, ang mga pagkakataong ito ay hindi umabot sa mga babaeng Hebreo na nakikita bilang bahagi ng uring alipin. Ngunit kung ang lipunang Egyptian ay napakasulong, bakit ang mga Hebreo ay labis na nagdusa? Paano talaga gumana ang sistema ng pang-aalipin sa Egypt? Lahat ba ng mga alipin ay dayuhan o mayroon ding mga nasakop na mga Ehipsyo? Kung naniniwala ka na laging pinoprotektahan ng Diyos ang kanyang mga tao, magkomento ngayon, "Ang Diyos ang aking tagapagpalaya." Ang pang-aalipin ay isa sa pinakamadilim na batik sa kasaysayan ng sangkatauhan. At sa sinaunang Ehipto, ano kaya ang naging pagkaalipin ng mga Hebreo? Ang Bibliya ay naguulat ng isang malupit na sapilitang rehimen na ipinataw sa mga anak ni Israel, na nagpahirap sa kanila ng matinding pagkaalipin sa paggawa ng ladrilyo at paggawa sa bukid, sa ilalim ng mahigpit na pang-aapi. Gayunpaman, pinagtatalunan ng mga kontemporaryong istoryador kung paano aktwal na ipinakita ang pang-aalipin na ito. Ang serfdom sa sinaunang Egypt ay may mga nuances na lumampas sa tradisyonal na modelo ng pang-aalipin na alam natin mula sa mga sumunod na panahon, at hindi lahat ng sapilitang manggagawa ay nakadena tulad ng mga bilanggo.
Maraming mga bihag sa Egypt ang mga dayuhang nahuli sa mga salungatan, ngunit mayroon ding mga mamamayang Egyptian na nawalan ng kalayaan dahil sa utang. Malamang ang mga Hebreo ay kasama sa kategoryang ito ng mga nasasakop na lingkod na nabubuhay sa ilalim ng isang rehimen ng sapilitang paggawa at walang autonomiya. Iniutos ni Paraon sa pag-unawa sa kanila bilang isang banta dahil sa kanilang mabilis na paglaki ng populasyon, na patayin ang mga batang lalaking Hebreo gaya ng inilarawan sa Exodo 1:22. Ang gawaing itinalaga sa mga alipin ay nakakapagod. Marami ang napilitang gumawa ng mga laryong luwad at dayami na mahalaga para sa pagtatayo ng Egypt, bukod pa sa pagtatrabaho sa mga plantasyon, pagdadala ng mga bato para sa mga templo at monumento, at paglilingkod sa mga tirahan ng mga maharlika. Gayunpaman, ang mga pyramid, ang pinakahuling mga simbolo ng pharaonic power, ay itinayo ilang siglo bago ang panahon ni Moises at ang mga Hebreo ay higit na kasangkot sa pagtatayo ng mga lungsod tulad ng Pitom at Rameses na binanggit sa Exodo 1:11. Sa loob ng realidad na ito ng pagkaalipin, hindi lahat ng alipin ay nabuhay sa parehong kalagayan ng pagkakait. Ang mga katulong sa bahay na nagtrabaho para sa mga maharlikang pamilya ay nagkaroon ng medyo mas komportableng buhay, nag-aalaga sa bahay at tumutulong sa pang-araw-araw na gawain. Gayunpaman, ang karamihan ay nahaharap sa isang malupit na gawain na minarkahan ng corporal punishment at matinding kalupitan. Ang Egypt na tila isang paraiso ng kayamanan at karilagan ay nagtago ng isang kakilakilabot na mapang-aping sistema para sa mga nasa ilalim ng social pyramid. Ngunit hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang bayan. Ang mga iyak ng mga Hebreo ay nakarating sa kanya at ang kwento ng pagpapalaya ay malapit ng mahayag. Ang tanong na lumalabas ay, paano ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa harap ni Paraon? Paano hinarap ng isang simpleng tao, si Moses, ang pinakamakapangyarihang monarko sa lupa? Sa susunod na kabanata, makikita natin kung paano ginamit ng Panginoon ang mga salot at supernatural na mga palatandaan upang sirain ang pagmamataas ng Ehipto at palayain ang kanyang mga tao. Kung naniniwala ka na ang Diyos ay nakikinig at nagdadala ng pagpapalaya sa mga nagdurusa, magkomento, "Ang Panginoon ay aking kanlungan at lakas." Tulad ng para sa mga kababaihan sa Ehipto, ang kanilang tungkulin ay kapansin-pansing naiiba kumpara sa iba pang mga sibilisasyon noong panahong iyon.
Bagamat tinitingnan ng maraming sinaunang kultura ang mga babae bilang pag-aari lamang, ang mga babaeng Egyptian ay nagtataglay ng mas malawak na hanay ng mga karapatan. Maaari silang magmay-ari at mamahala ng ari-arian, magsagawa ng negosyo at magsimula ng mga diborsyo. Ang ilan ay nakamit ang mga kilalang posisyon bilang mga mangangalakal, doktor at pari, at sa mga bihirang kaso maging ang katayuan ng Pharaoh tulad ng sikat na Hatshepsut na namuno sa pagsuway sa mga patriarkal na kaugalian. Gayunpaman, ang mga karapatang ito ay hindi umabot sa mga babaeng Hebreo na bilang bahagi ng uring alipin ay hindi nagtamasa ng gayunding kalayaan at napasailalim sa mahirap na paggawa o nagsilbi bilang mga lingkod sa mga tahanan ng Ehipto. Ang buhay may asawa sa ordinaryong lipunang Egyptian ay hindi gaanong komplikado kaysa sa Maharlika. Hindi ito nangangailangan ng detalyadong mga seremonya sa relihiyon o formal na mga kontrata. Ang mag-asawa ay nagsimulang mamuhay ng magkasama na nagtatag ng isang opisyal na union. Ang diborsyo ay isang posibilidad para sa kapwa lalaki at babae. Gayunpaman, ang royalty ay nanirahan sa isang kakaibang sistema ng pag-aasawa na may mga kasal sa pagitan ng magkapatid, isang kasanayan na naglalayong panatilihing dalisay ang banal na dugo sa loob ng angkan ng hari. Ang gayong pagsasama na nakikita bilang isang sagradong tungkulin ay nagpapakita ng masalimuot na kaugnayan ng mga Ehipsyo sa incest at sa kanilang mga paniniwala sa relihiyon. Ang hustisya sa sinaunang Ehipto ay walang awa kasama ang Pharaoh na itinuturing na pagkakatawang tao ng Diyos na si Horus na direktang kumukontrol sa batas. Ang pagsuway sa utos ay parang pagsuway sa mga Diyos at ang mga parusa ay mabigat at iba-iba depende sa kalubhaan ng krimen. Ang mga maliliit na paglabag ay maaaring magresulta sa mga paghagupit sa publiko, habang ang mas malubhang krimen tulad ng pagtataksil ay kadalasang pinarurusahan ng brutal na kamatayan, kabilang ang live na libing, pagsunog o itinapon sa gutom ng mga buwaya ng Nile. Nagkaroon din ng pagsubok sa ilog, isang paraan ng paglilitis kung saan ang akusado ay itinapon sa Nile at kung siya ay nakaligtas, siya ay itinuturing na inosente. Kung hindi, nakita ng hustisya ng Egypt ang kamatayan bilang tanda ng pagkakasala. Ang mga aliping Hebreo ay walang proteksyon sa sistema ng hustisyang ito at ang pisikal na pagpaparusa ay nakagawian.
Ang buhay ng isang alipin ay walang halaga at ang mahihina ay pinalitan lamang. Ang Ehipto ay isang lupain ng kayamanan, ngunit pati na rin ng pang-aapi, at ang ganap na kapangyarihan ng Pharaoh ay nagpapanatili sa lahat ng kontrol. Gayunman, isang Hebreo na lumaki sa sariling sambahayan ni Paraon, si Moises, ay malapit ng hamunin ang sistemang ito sa autoridad ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang kultura ng Egypt ay mayroon ding natatanging pananaw sa kasiyahan at sekswalidad. Hindi tulad ng mga lipunan na tinatrato ang mga paksang ito ng mahigpit at bawal. Ang mga Egyptian ay may mas liberal na diskarte. Ang erotisismo ay sumasaklaw sa pang-araw-araw na buhay, na may mga party na sinasaliwan ng alak, mga sensual na sayaw at mga karaniwang ritual sa pagkamayabong kabilang ang loob ng mga templo. Kasama sa mga pagdiriwang ang mga prosesyon na may mga estatwa ng mga Diyos na pinalamutian ng mga simbolong sexual, at ang ilang relihiyosong gawain ay medyo mapangahas ayon sa mga pamantayan ngayon. Ang tinatawag na sagradong prostitusyon ay bahagi ng mga ritual ng pagkamayabong na may paniniwala na ang pakikipagtalik sa mga kontekstong ito ay nagdulot ng mga pagpapala at kasaganaan sa mga pananim. Dinala ng mga pharaoh ang kulturang ito sa sukdulan na may mga pag-aasawa sa pagitan ng magkakapatid upang mapanatili ang banal na kadalisayan ng angkan ng hari. Ang insesto sa maharlikang pamilya ay hindi itinuturing na immoral, ngunit isang sagradong tungkulin. Sinasalamin ng sining ng Egypt ang pagiging natural na ito patungo sa sexualidad na may tahasang mga representasyon sa mga papiro at eskultura na nagpapakita na ang sex ay isang bukas at tinatanggap na aspeto ng buhay at espiritualidad. Ang Bibliya, gayunpaman, ay naghaharap ng magkaibang pananaw na nagtuturo sa mga Hebreo na umiwas sa idolatroso at hindi maliwanag na mga gawain ng mga paganong bansa. Sa Levitico 10:23, ang Diyos ay naguutos, "Huwag kayong gagawa ng ayon sa mga gawa sa lupain ng Ehipto na inyong tinatahanan o ayon sa mga gawa sa lupain ng Canaan na aking dinadala sa inyo, ni hindi kayo lalakad sa kanilang mga palatuntunan." Itinuturo nito sa atin na tinawag ng Diyos ang kanyang mga tao sa isang buhay ng kabanalan at pagkakaiba sa makamundong pamantayan.
Ang relihiyong Egyptian ay isang masalimuot na gusot ng idolatriya at espiritual na mga paniniwala na may daan-daang mga Diyos, bawat isa ay namumuno sa isang aspeto ng buhay. Si Horus, ang Diyos ng Falcon, ay sumasagisag sa maharlikang kapangyarihan. Si Osiris, ang Panginoon ng Underworld, ay humatol sa mga kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. At si Ra, ang Diyos ng araw, ay pinarangalan bilang ang pinakamataas na lumikha. Bilang karagdagan sa mga Diyos, ang mga hayop tulad ng pusa, buwaya at falcon ay sinasamba at ginawang mummy bilang bahagi ng debosyon. Sa gitna ng pagsamba na ito ay ang Pharaoh na itinuturing na isang buhay na Diyos na gumawa ng anumang banta laban sa kanya bilang isang direktang hamon sa mga Diyos, pinarusahan ng matinding kalubhaan. Nagkaroon din ng isang madilim na panig sa mga paghahain ng tao. Bagaman hindi karaniwan, ang mga ito ay ginagawa sa ilang mga ritual, lalo na sa mga libing o upang pagtibayin ang mga kasunduan sa mga Diyos. Ang mga lingkod ay madalas na isinakripisyo upang samahan ang mga pharaoh sa kabilang buhay. Ang mummifikasyon ay isang masalimuot at maselan na proseso na tumatagal ng hanggang 70 araw na kinasasangkutan ng pagtanggal ng mga panloob na organo upang mapanatili ang katawan. Ang mayaman at marangal na mga tao ay namuhunan ng mga kayamanan sa mga libingan na puno ng mga kayamanan at mga anting-anting na naghahanap ng isang ligtas na daanan patungo sa kabilang buhay. Sa kabila ng lahat ng mga advanced na kaalaman sa mga lugar tulad ng gamot, kung saan sila ay gumamit ng mga halamang gamot, pulot at kahit na inaamag na tinapay upang gamutin ang mga impeksyon, isang kasanayan na nauna sa pagtuklas ng penicillin ilang siglo mamaya, ang Egypt ay lalong nahuhulog sa idolatriya. At nang hamunin ni Faraon ang tunay na Diyos, tumugon ang Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang mga tanda na nagpapakita na walang imperyo ng tao, gaano man kaluwalhati, ang maihahambing sa kanyang kapangyarihan. Itinuring ng mga parao ang kanilang sarili na mga Diyos, ngunit pinahiya sila ng mga salot na ipinadala ng Diyos. Ang mga Ehipsyo ay umasa sa mahika at mga anting-anting, ngunit hindi nila maiwasan ang interbensyon ng Diyos. Ang bayan ng Diyos ay nagdusa, ngunit pinalaya ng mga supernatural na tanda.
Ang Egypt ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang imperyo noong unang panahon at ang kultura, ekonomiya at relihiyon nito ang humubog sa sinaunang mundo, ngunit nag-iwan din ito sa atin ng espiritual na aral. Walang makalupang kaharian ang makakapantay sa kapangyarihan ng Diyos. At habang ang Ehipto ay nakatayo bilang isang makapangyarihang imperyo, ang Jericho ay isang lungsod na lumabag sa bayan ng Diyos at bumagsak sa isang mahimalang paraan.